Tumagal din na mahigit isang oras ang SONA ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Naging highlight sa SONA ng Pangulo ang usapin sa West Philippine Sea. Iginiit ng Pangulo na pag-aari ng Pilipinas ang West Philippine Sea at mananatili itong pag-aari ng bansa. Ipinag-utos naman ng Pangulong Marcos Jr. sa PAGCOR na itigil na ang operasyon ng mga POGO sa bansa. Bahagi rin ng talumpati ng Pangulong Marcos Jr. ay ang pag-uulat niya na ang pinakamataas na ani ng palay sa nakalipas na taon. Inilatag din niya ang mga hakbang ng gobyerno para mapababa ang presyo at madagdagan ang supply ng pagkain sa bansa. Nabanggit din ng Pangulo sa SONA ang libreng Wi-Fi at pag-aayos ng internet connectivity sa mga malalayo at liblib na lugar sa bansa. Hiniling din ni Pangulong Marcos Jr. sa Kongreso na pagtulungan nila na amyendahan ang EPIRA law para mapababa ang singil sa kuryente. Ipinagmalaki ng Pangulo na tumaas ang employment rate sa bansa at ang pagbibigay ng hindi lang basta kalidad na trabaho para sa mga Pilipino. Tiniyak din ni Pangulong Marcos Jr. na magpapatuloy ang bloodless war kontra illegal na droga.